What's up mga idol? Bago natin gawa mga idol oh.
Tangina ka.
Yung tutubi mga idol. Bagong gawa. Mayo kami mga idol. Nasa Sagaran. Nalipad ko na to kahapon eh. Mga idol, pasukan natin mga idol.
Ayun, kaya nyo na to, to.
Palipad. Yan oh. Talang mo.
Dito.
Mga idol. Si Aladdin ang magmamaneho. Ano? Paliparin daw ni Kon. Subukan natin yung talang yun ulit mga idol. Doon ka, atras ka. Mga, mga tropa mga idol. Yan, mga kanilang mga kite mga idol. Oh. Lulupit din mga idol. Oo. Wala na naiwan, yan na lang. Pinili nila lang ka, kailan yun. Oh, layo! Sabit na! Kahit nila mga idol. Oh.
Yun yung kasabay natin kalyo. Hi, duman. Diyan. Okay, duman.
Yay! Kiling boy, kiling! Ang ating Mayor J C B mga idol. May kiling boy! Patasin mo!
Ay, mamaya, sabayan natin. Sabayan natin.
Yan mga idol. Wala boy.
Sakit mo eh.
Yan mga idol. Taas na mga idol. So ito.
<laughs> Solid yun.
Walang hangin mga idol. Bumagsak. Bumagsak yung ating Mayor J C B mga idol. Mayor. Ang ating kite mga idol. Yung pinalipad ko kahapon ito mga idol. Yan muna. Baba mo muna yan. Mga idol. Marami aming mga tropa dito mga idol. Update ko na lang kayo mga idol kapag taas na natin yan mga idol. Ayun, kite nila oh mga idol oh. <laughs> Ayun na yung hangin talaga. Makmak oh. Wala, mahina yung hangin.
Yawa man dong.
Wala din. Wala talaga mga idol, mahina yung hangin. Ayun oh, tumaas na yung baga. Ang ating mga tropa mga idol. Mga bandera. Mga linta-linta mga idol. Ang ating kite mga idol. Si J C mga idol. Mayor. Ang ating mga tropa oh. Mangat. Wala tayong hangin mga idol. Lipad ka Mayor.
Ito mga idol, mga idol. Tumataas din mga idol. Ang galing ng mga taga-talang ng kite ko mga idol. Bilib ako dyan. Yan, lumakas na no.
Pangani.
Dahan-dahan ah. Mga idol. Oh. Pangat naman natin J C D mga idol. Pero yung dalawa mga idol wala. Hindi pa natin napataas yung mga yun mga idol. Meron. Ayun, malakas oh. Pero ito hindi kaya. Bagyuhan to eh. Pinalipad natin to kapon. Doon sa may kon. Utang, utang. May tama ah. Putol na. Putol na. Pikachu may tama boy. Putol na to. Putol mga idol oh. Yung tenga ni Pikachu mga idol na putol. Pero okay lang, basta yung pakpak okay pa mga idol. Palitan ko na lang yung tenga mga idol. <clears throat> Saglit lang naman yan mga idol palitan. Pikachu mga idol. Yan, sa ating mayor mga idol oh, taas na. Sana yung mga yan mga idol. Ito, paliparin natin ito. Sunod natin ito mga idol. Ating tutubi mga idol. Nabenta na yung isang ganyan eh. Itong ating mga tropa oh, yung mga bandera kahit nila mga idol. Ang mga linta-linta mga idol. Dito kami sa may complex mga idol. Yun, complex mga idol. Mangat naman yung ating J C D mga idol. Bagsak na yan. Wala na hangin mga idol, di na kaya. Update na lang mga idol. Update ko na lang kayo kapag may hangin na malakas mga idol. Palipad na natin yun. Mga idol, napataas din natin mga idol.
Ako na dito, ikaw na dun sa may ikan.
Sa atin napadaan ng video na naman mga idol. Please lang pakisubscribe ang aking channel mga idol. Tito Willie Vlog mga idol. Oh!
So yun mga idol. Paliparin natin nating tutubi mga idol. Subukan natin itong paliparin mga idol. Ating tutubi. Yan. Diyan ka na, diyan ka na magtalang oh. Dito na. Paliparin natin to. Update ko kayo ulit mga idol kapag napataas na natin itong mga idol. Itong ating tutubi mga idol ah. Update ko kayo. Update ulit mga idol. Yun na po yung ating tutubi mga idol. Yan. Napataas po na Aladdin mga idol. Ayan po siya. Ayun, layo po.
Nyo lang kasi sa inyo.
Ito mga idol. Ayan na po ang ating kuwan mga idol. Ang ating tutubi mga idol. Yan isa oh, boy. Paliparin din natin ito. Ito, paliparin natin. Tag-isa tayo. Pikachu. At natin yung mga idol.
Ito, dito ako magbato.
Update natin ulit kapag nakapataas na mga idol ha. Ang ating Pikachu mga idol. Saan ba yun? Ako magpalipad dito na. Diyan ka lang oh. Doon lang oh. Mga idol. Update ko ulit mga idol pag napataas natin. So yan mga idol, napataas na natin yung ating saranggola mga idol. Saan na yun? So wait lang mga idol, pakikita ko sa inyo. Ating Pikachu mga idol. Kasama ng ating tutubi mga idol. Yun, ang taas na po. Pinapataas po ni Makmak yung ating Pikachu mga idol. Tapos yung ating tutubi kay Kon naman, Aladdin. Ayun sila mga idol oh. Ayan. Yung J C D mga idol, yun. Kunin mo yun oh. Hawakan mo. Nasabit yun. Ating mga kasama mga idol, mga linta-linta mga idol. Yan, yung ating mga bandera mga idol.
Wala na kay William. Wala na kay William.
Mga idol oh.
Pigsatan yan. Pigsatan yan, William. Bilisan mo. Vlogger yan.
Mga idol.
Ano daw pangalan ng page mo?
Tito Willie Vlog. Paki-subscribe naman mga idol. Ang ating mga tropa, ang dalawa mga idol, inaangat na. At mga kasama mga idol. Mga idol. Dito mga idol. Uh, tumayo kami dito sa Tagaran, Barangay Tagaran mga idol. Yung complex mga idol. Yan ating J C D mga idol, mataas. Sobrang taas mga idol, yun po. Yan. Dalawa. Ayun naman yung dalawa mga idol. Yun naman yung uh, kanilang hinalang na kite mga idol. Yun. Pikachu at saka yung tutubi mga idol. Yung bagong gawa yung tutubi doon mga idol. Yung, yun, mas mataas doon. Malaki yun mga idol. Ito na lang natitira mga idol. Yung ating J C D mga idol. Oh.
Mga idol oh. Update ko kayo mga idol. Hangin mga idol. Update ko na lang kayo mamaya mga idol. Saglit lang mga idol. Sobrang lakas ng hangin mga idol eh. So yan mga idol. Lakas ng hatak ng ating tutubi mga idol. Yung bagong gawa mga idol.
Ganito rin sana sa atin doon at nung walang nagbawal na no.
Taas sa ating saranggola mga idol oh.
Ganito rin sana sa atin.
Sa mga nadadaan na aking video mga idol, paki-subscribe naman ako mga idol. Yan si Aladdin. Makmak mga idol. Itong ating tutubi mga idol. Sobrang taas na mga idol. Lakas ng hatak mga idol.
Tabingi mga idol.
Uy, bang.
Ang mga idol. Solid ng hatak yan mga idol. Makmak oh. Sabitan na tayo.
Tagal, ingay niya no.
Saranggola mga idol. Ingay yung ibon. Yun ang ibon. Nagila mga idol.
Ingay.
Ako no. Yun na. Kaya mo. Kaya nga yan. Dalawa po hawak niya eh. Hawak natin sa ating tropa. Ano pangalan mo idol?
Ay, dyan, dyan, dyan.
Shout out dyan dyan.
Shout out kay Jan, Jan.
Taga saan ka idol?
Yan sa Santo Niño po.
Ah, Santo Niño daw. Kabarwan mga idol. Shout out. Makmak, enjoy na enjoy. Ay, tataas talaga ating saranggola mga idol. Hoy. Enjoy din magpalipad mga idol. Kahit may problema. Tutubi mga idol ah. Ganda. Ang ganda ng lipad. Lalo yung Pikachu, ang ganda rin ng lipad. Lalo ni si Mayor J C D, ang ganda ng lipad. Parang nakapako lang. Marami kami. Yung ating motor mga idol. Ayan mga idol. Ano lang kayo kapag baba na natin yung saranggola natin mga idol. Yan mga idol. Update ulit mga mamaya mga idol.
Gabi na tayo makakakonti, kanto pa.
Punit yung pan.
Gabi na tayo.
Open. So yan mga idol, update na. Update na naman ulit mga idol. So andito na kami sa bahay, nakauwi na kami. Ayos naman yung pagpalipad doon na, ilagay nyo na doon. Ay. So andito na ako sa bahay namin mga idol. Maraming salamat mga idol. Tutukan na ng bukas ulit mga idol. Magpapalipad na naman kami ulit bukas mga idol. Tito Willie Vlog mga idol. Maraming salamat. Paki-subscribe ang ating YouTube channel mga idol. Ah.